Ayan guys, at ito. Pinainan sila rin ito.
Naglalagay ito.
Tingnan natin kung anong klaseng isda ito.
From a flashlight.
Ano? Pagpasila ba ka?
Ano pa rin mo pare? Parilis. Magog. Ha? Magog hindi.
Piso tayo ng maganda. Plaster tayo ng maganda.
Oh.
Nabitik ito.
Ha?
Nabitik.
Yan, at bali hapon na nang kinainan si Kuya Borlit.
Kita, puti. Oh, lapit ang inay.
Pareho. Si pare. Hits nga, maraming Oo nga, oo nga. Ay, ako hits pa ako.
Yan, shoutout nga pala kay Kuya Borlit. At humabol pa.
Shout out sa pagpalilaw.
Last hour. At sa atin nga pala sa nagbibira, si Pacific Vlog.
Ya, diretso mo na yun, parang may laman to. Parang nakapasok sa luway. Bawa pa pre. Parang may laman sa luway.
Shoutout nga pala sa ating mga taga Tanawan at Tayuman.
Sapay man.
Wala, wala area dun.
Aba ba? Ba't nausog?
Ay, ay, ay.
Ay! Ano tayo dun ah?
Pangina pare.
Bayan na.
Ano kaya yan pare? Bakit nalutang?
Hindi yan.
Hindi, hindi yan. Ay, parilis!
Barilis!
Pare! Parilis! Parilis! Parilis!
Kaya pa parang nasapay ay.
Ah, ano yan? Ah, oh! Malaki na yan, oh!
Kada mo dito ba?
Pati, pati, pati.
Maya, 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 isda ikot.
Maya, maya, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Bayan na. Ay, barilis nga.
Ay.
Sige pare! Sige pare!
Pamukpuk na, oh!
Asyon!
Baba sa bunganga.
Asyon!
Oh.
Tay.
Aba, aba.
Huwag yung ulo ha!
Ba.
Huwag yung mukha!
Uy, uy, makatama ka. Tanda lang.
Ayan guys, dali, sureball na ito.
Nasigsig! Pera!
Agoy.
Hoy, yan nag-alala ng bayan!
Ayan mga tropa.
Nandito ako! Oh, paul mo!
<laughs> Bye, taan!
Punta pa na. Punta pa na. Oh.
Mak, mak, usog mak.
Kalbo.
Pangulog sa motor, pre!
Maya, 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 kaya.
Pangulog sa motor yan! Eh, bira, bira!
Ayan mga tropa, laki.
Eh, bira! Bira ang itlog!
Oo, umabol pa. The last hour.
Tik, ano ganito?
Yan, shoutout sa ating mga
Alalay.
minor, ano.
Alalay. Alisin mo na. Alisin mo na. Pakaw pa, madali na yan.
Agoy.
Junioran, pre, junioran.
Okay. O, tanggal ang biwas, tanggal.
Oo.
Tanggal ang biwas, kaya magandito tayo. Sauli mo na to.
Shoutout sa ating katropa, oh.
Pagkarin ko.
Junioran, ano? Junioran! Tuloy na, Noy.
Tanggal, tanggal ang biwas, tanggal.
Gwertang maliwanag, ang 7,000.
So yun guys, nakikita natin ang ating pagkaka...
Hanggang suha, baka mamaya guys ay nakatagka sa paa.
Gamitin standard, gamit box.
Yan ang gaso. Mali ang kilo.
Ito, para mo nang kasumalit.
Oh, serious!
Oh, serious pala, nakalimutan yung series.
Ay, ay, kuya, kuya to! Sindihan na natin ang kuya to!
Mamaya na.
Huwag yun, sir.
Mamaya meron doon mamaya.
Ayan na, mamaya na tayo.
Hindi na kaya.
Eh, mamaya.
Mamaya.
Eh! Wala si Makmak. <laughs>
Aba!
Oy, kuya.
Kitang kita naman si Blake, oh.
Baya, baya, serious, na bayo.
Ang puwit.
Sabihin mo si Kuya Toto, si Kuya Burlit, parang may lamat yung luhay niya.
Sa Naganso, 2,000.
Ang puwit ni Black ay kitang-kita.
Oo. 1,000 sa Naganso.
Putulin, oy.
Oo.
Oy, putulin, putulin.
Oh, serious, serious, baya.
Oh, grabe na.
Para mapulon.
Grabe na ang burang gansuha, oy. 1,000 sa Naganso. Ah, grabe yan ang burang.
Oh, serious, serious, oh, serious.
Hindi ko alam makukuha. Shout out po kay Kuya Toto at kay Burlet.
Sa nagpalo, 50.
Yun.
Sa nag-alalay, 20.
Junior L. Sa Nagalalay, 20. Kwartang maliwanag.
Sa nag-alalay, dalawa, 20.
Sa Nagpantol, 100 lang.
Serious na kayo, serious na.
Yan mga katropa. Oh.
Oh, maintenance, oh, maintenance.
Yan, thank you for watching mga katropa.